Nandito ako sa labas. So, ayan, nandito ako sa hospital. Hindi naman ako ang na-hospital, huwag naman. Ang bihirang buhay. Gabing gabi na. Ano na, mag alas 8. Ang lamig pa. So, ganito ang buhay OFW. Alam niyo na, hirap kitain ng pera. Lamig, init. Sipon, ubo. Labas ka kahit may ubo ka. Basta trabaho, trabaho. Kailangan natin magtrabaho sa labas, sa labas at saka sa bahay. <laughs> Ayan, nilalamig ako. Ang pasyente ko nasa loob. Dalawa. So, dito muna ako. Pinalabas ako kasi daming pasyente. Tumutulo pati yung sipon ko. So, yun lang guys. So, ito yung buhay OFW kahit lamig na lamig. Hala, bira, trabaho. Bakit ba tayo nagtatrabaho? Para saan? Ayan. View ko guys. Ito yung view ng Hong Kong. So, ayun, hanggang sa muli. Kanina umaga, nasa hospital din.